May flood control ka nga, magre-reclamation ka naman. Para, para lang din siyang paikot-ikot.
It has to be a whole community approach kasi syempre kailangan prepared yung community.
Maalab na pagbati, Pilipinas. Bahang lampas bewang, sa ibang lugar pa, lampas tao. Ganyan ang sitwasyon sa maraming bahagi ng N C R, Region three at Calabarzon matapos manalasa ang habagat at typhoon Carina nitong nagdaang mga araw. Pero, di ba kakabanggit lang ni President Marcos Junior sa kanyang latest State of the Nation address nung Lunes na may five thousand five hundred flood control projects na raw ang natapos sa ilalim ng kanyang administration? Ayon sa datos, one billion pesos a day pangaraw ang gastos ng Marcos Junior Administration sa flood control projects noong twenty twenty-three. one billion pesos! Ganito rin halos ang budget para sa flood control ngayong twenty twenty-four. At kung pagsasama-samahin ang pondong laan para sa pagkontrol sa baha sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, aabot sa three hundred fifty-two point eight billion pesos ang flood control budget. Mas malaki pa yan sa budget ng buong Department of Agriculture at D S W D combined. Tanong tuloy ng marami, anong nangyari sa bilyones? Naaamoy niyo ba yung naaamoy ko? Amoy baha, amoy may isda, amoy fishy.
Napakadaming pwedeng nangyari sa likod o anomalyang nangyari sa likod. Dapat ngayon maimbestigahan. Saan napunta yung one billion a day na yan? Saan napunta? Kailangan din magkaroon ng investigasyon sa pinaglaan ng flood control na yan.
Pero wait, ayon kay Mister President, pagtatapon ng basura ang isang malaking dahilan ng malubhang pagbaha sa Kamaynilaan. So, teka, parang kasalanan namin? Parang kasalanan ng everyday Filipino?
Para sa environmental group na Kalikasan, nawawalan din ng saysay ang flood control projects kung hindi naman tinutumbok ang mga dahilan ng pagbaha at kung sinasabayan pa ito ng mapanirang infrastructure projects kagaya ng reclamation.
May flood control ka nga, magre-reclamation ka naman. May flood control ka nga, magko-quarrying ka naman. So, para, para lang din siyang paikot-ikot. Tapos, ang nangyari kasi, halimbawa sa Bulacan, bakit lumala yung pagbaha? Napakadaming mangroves dun, yung tinanggal, nung tinayo yung Aerotropolis. Iba pang usapin, yung epekto ng dam na kinakalbo yung bundok natin, land conversion, at pinuputol yung mga puno natin.
Dagdag ng grupong agham na kapagpapalala rin ng pagbaha ang big-ticket infrastructure projects na itinutulak ng malalaking kumpanya gaya ng pagpapatayo ng mga bagong expressway.
For example, sa Metro Manila, yung mga other infrastructural uh, projects being pushed by private corporations such as the Parex. As these big corporations keep pushing projects that harm the environment, that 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 increase the vulnerability of our cities and uh, threaten, you know, our right to live in the city safely and healthily. It only uh, further uh, exacerbates, worsens yung disaster crisis natin.
Sa isang pag-aaral na ginawa noong twenty twenty-two, lumalabas na hindi lang dapat infrastruktura at pagtatayo ng flood control projects ang solusyon sa pagbaha.
Nakakalimutan natin yung mas malawak na dahilan o kaya mas malawak na mga solusyon na pwede pa nating i-employ. Unang-una, baka mas mura. Pangalawa, mas community-based siya, no? Hindi siya yung destructive din sa ating environment. It has to be a whole community approach. Kasi syempre, kailangan prepared yung community. Kailangan tanggalin mo uh, o bawasan mo ang vulnerability ng community.
May magagawa naman daw para solusyonan ang pagbaha. At kabilang dyan ang agad na pagpapatigil sa mga mapanirang proyektong nagpapalala sa pinsalang dulot ng mga bagyo. Pero kailangan na daw talagang umaksyon now na. Dahil kung hindi, mas lalala nga abuting pinsala ng karaniwang mga tao.
Dahil nga nandito na yan, kailangan natin na mas mabilis na umaksyon. Yung mga budget natin, kailangan tama yung allocation. Pwede tayong maging kaisa ng ating environment sa ating mga solusyon na gagawin. At yan ay napapag-aralan.
Pagpapatuloy ng P U V phase-out ang pangamba ngayon ng mga jeepney driver at operators sa Iloilo dahil sa Enhanced Local Public Transport Route Plan. Panoorin ang report ng Panay Sayon.
Higit isang taon na mula nang i-turn over ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B Region six ang Enhanced Local Public Transport Route Plan o L P T R P sa Iloilo City Government.
Tuluyan nang iniimplementa ng syudad ang programang nasa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program o P U V M P ng gobyerno. Isa sa mga epekto ng L P T R P ay ang pagpapatupad ng perimeter boundary o ang pagpapaikli ng mga ruta lalo na sa mga provincial jeepneys mula sa mga bayan ng Oton, San Miguel, Leganes, Santa Barbara at Pavia. Ang resulta nito, mas mababang kita ng mga tsoper at operator.
Antes ang L P T R P, nagakita ko sang seven hundred to seven hundred fifty. Pero wala na gid ako sang kita. Bangod hindi na nila pag-i-renew ang akon nga uh, prangkisa kay pilit nila ako nga magsulod sa isa ka kooperatiba.
Ayon sa No to P U V Phase Out Coalition o N T P P C Panay, mahigit seven hundred fifty units ng jeep ang matitengga at higit one thousand five hundred drivers ang mawawalan ng kabuhayan kapag tuluyan ng maimplementa ang P U V M P at L P T R P sa lungsod ng Iloilo. Dagdag ng grupo, mula September twenty twenty-three, may higit one thousand seven hundred modernized P U Vs lang ang nakakabiyahe kumpara sa higit two thousand five hundred traditional jeepneys na dati nang pumapasada. Dahil din daw sa L P T R P, pabor ang mga rutang pinapasadahan ng modern jeepneys habang ang traditional jeepneys ay inilalagay sa mga patay na ruta.
Kay kung sige ka biyahe sa patay nga ruta nga wala ka sang ginakita, ikaw mismo nga operator, ikaw na lang mismo mag-peace out sa imo kaugalingon. Kay sa adlaw-adlaw nga tanan, nagapanabon ka lang sa gasto sa krudo bangod ang imo ruta wala sang pasahero nga makuha.
Dahil sa patuloy na pagtutol ng sari-saring transport groups sa anilay bogus na modernization program, nangako ang Senado ng resolusyon upang suspendihin ang implementasyon ng P U V Modernization Program.
Hindi gyapon kami maguntat sa pagpagbato sang amon tawhanon nga kinamatarong, labi na gid ang amon palangabuy-an. Bangod ang paggobyerno sa subong hindi na makamasa kag hindi na makatao kag hindi makatarungan nga klase sang programa sang gobyerno.
Ito si Julian Hudilla kasama ang Panaysayon, nag-uulat para sa ALAB.
Sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, sinabi niyang hindi raw madugo ang kanyang drug war policy. Totoo bang nasa sentro na ang karapatang pantao sa drug campaign ng administrasyon? Alamin sa Rights Watch.
Our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established eight E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them.
Umani ng batikos mula sa human rights groups ang pahayag na ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pinakahuling SONA. Mali raw kasing tawaging hindi madugo ang anti-drug campaign ng administrasyon, lalo na't mahigit pitong daang drug-related killings ang naitala mula nang magsimula ang termino nito. Para kay Attorney Kristina Conti, isa sa mga legal counsel ng drug war victims, hindi iba ang drug war ni Pangulong Marcos Junior kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Aniya, halos parehas pa rin ang dokumentong hawak ng mga pulis sa pagpapatupad ng drug war.
So, mismong yung policy paper nila, pareho yung title, Oplan Double Barrel. Ngayon nga lang, ang sinusunod daw ng pulis ay Oplan Double Barrel Finale or Adore. Ito daw yung rehabilitation na yung focus. Pero sa nakikita naman natin, hindi naman ganun din yung implementation. Kaya ito din yung kritisismo doon sa polisiya at nangyari ng panahon ni Duterte. Iba ang nasa papel at iba rin ang nasa implementation. Kaya ultimo, protocol, policy, practice. Pareho pa rin ang kinalabasan. May patayan, may hulihan, may planting of evidence.
Ayon kay Attorney Conti, batas mismo ang nagsasabi na dapat isalang sa rehabilitation ng isang individual sa unang beses itong mahuli na gumagamit ng droga.
Kaya lang, parang ang lumalabas, hindi ganun ang pinapalabas ng pulis. Kapag ikaw ay high o kaya user ka, paplantahan ka na rin ng ebidensya, paplantahan ka na rin ng droga para mas mataas yung penalty.
Tila nagpupustura rin daw ang Marcos Junior Administration na gumagana ang kanyang drug war policy. Sa kanyang SONA, ipinagmalaki rin ng Pangulo ang seventy-nine percent daw na drug conviction rate.
Tama ba ang mga na-convict na ito? Baka naman ng mga nakukulong eh yung maliliit at hindi yung malalaki. Kaya kahit pa nakakulong sila, tuloy-tuloy pa rin yung kal- kalakal. Tuloy-tuloy pa rin yung supply kasi ang tinatanggal mo lang sa kalye ay yung demand. Kung para solusyonan yung problema, edi yun yung i-target mo. Kanino nanggagaling ang droga?
Paliwanag ni Attorney Conti, sa halip na karahasan ng itugon, dapat maintindihan ng pamahalaan kung ano ang nagtutulak sa mga ordinaryong individual na gumamit ng droga.
Ang pangangailangan sa droga o ang paggamit ng droga ay may dalawang aspeto, health o pangkalusugan at socio-economic. Isa sa mga lumalabas sa pag-aaral ay dahil may pangangailangan na napupunuan ng droga at posibleng ito ay kadikit ng trabaho. Kailangan nilang magising, kailangan nilang magbanat ng buto. May gamit ng droga for medicinal needs. Palagay ko hanggang hindi ma- maintindihan yon, hindi talaga matatapos itong war on drugs.
Sa huli, ayon kay Attorney Conti, ang pamahalaan ang may mabigat na responsibilidad para lutasin ang problema sa droga, gamit ang paraang inuugat ang mga dahilang sosyo-ekonomiko at pangkalusugan.
Hmm. <gasps> Oh my God! Ano to? <gasps> Oh my God, red alert! Extreme rainfall caused by typhoon Carina! Hmm, what if mag-book ng flight pa Germany? Charot! Bayanihan sa mga komunidad na nasalanta ng matinding pagbaha. Yan ang laman ng ating balita with Feelings! Tara, Community Kitchen! Volunteer!
Lubog na naman sa baha ang iba't ibang bahagi ng Pilipinas dahil sa matinding ulang dala ng pinagsamang bagyong Carina at habagat. Ang epek, kalunos-lunos na lagay ng mga kababayan natin. Na naman, buti na lang, agad nag-volt in ang iba't ibang mga organisasyon para maghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Wala mang sandamakmak na confidential, este, emergency funds, go na go sa relief efforts ang mga kabataan, kababaihan, manggagawa at maralita. Ganyan naman kasi dapat, di ba? Hindi yung bigla na lang nag-a-abroad sa gitna ng dilubyo. Tanungin natin ang mga volunteer kung bakit sa tingin nila ay mahalaga ang community efforts para umagapay sa ating mga kababayan.
Sa panahon naman kasi talaga ng sakuna, nakikita natin time and again, no, na tayong mga ordinaryong mamamayan na nagbe-bear rin talaga ng bigat ng mga sakunang ito, ang unang-unang tumutulong talaga palagi sa mga kapwa natin. Kasi napatunayan naman na natin time and again na tayo lang rin yung maaasahan natin sa mga ganitong panahon.
Directly mo na bibigay na yung kung kailangan, on the ground mo na rin nakikita kung ano yung kailangan ng mga tao. You are there really to help them. Sometimes, yun lang ang kailangan din minsan ng tao para makabangon.
Kailangan talaga na bigyan ng halaga ang people's organizations. Alam natin na merong ibang government bodies na nag-work na for it, pero may minsan talaga sa dami ng kailangan tulungan, nagkukulang sa manpower. Doon natin nakikita na nagkakaisa lahat.
Ganon! Sa panahon ng sakuna, buhay na buhay ang bayanihan spirit ng mga Pinoy. Hindi lang sa mga slogan, kundi sa mga komunidad. Para sa mga nais pang magpaabot ng tulong, narito ang ilang aktibong donation drives at relief centers na pwedeng-pwede niyong ugnayan. Stay safe mga B! Hanggang sa susunod na balita, with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako yung nakasama, si Nila Eco. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa Alternative Media. Huwag kalimutang mag-react, i-share at mag-comment sa video na to. I-follow nyo rin ang Altermidya sa aming social media page.